So what's up mga katarget? For today's video mga katarget ay bubunutin na natin kung sino ang mananalo ngayon. Iraraffle na natin ngayon guys ang ating labuyo. At sino kaya ang mapalad na mabubunot natin ngayong gabi? <laughs> Ayan. So bago na tayo magbunot, please like and share ang ating video ngayon at mag-iwan ka na rin ng comment dyan at mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Ayan. Thank you very much. Ngayon pa lang nagte-thank you na agad ako. Pakishare mo tong video na ito. Yan. Simulan na ba natin? Game ka na? Gusto mo na malaman? Ah, sige, game. So, ito na. Haluin na natin guys. So, ang pinili kong baso ay yung clear para nakikita natin na hinahalo at walang daya tayo. Ito, walang kamakamag-anak, walang barabarkada. Lahat patas-patas. Kung sino yung nag-subscribe at nag-iwan ng screenshot dun sa ginawa kong video, yun ang kasali guys. Kaya kukunti lang to. Sayang. Tuloy, yung mga nag-subscribe, mas lalo yun yung mas may chance siyang manalo ng ating labuyo. Ayan! So, gusto ko ikutin muna natin yan. Chinini, chinini, chinini. Chinini, chinini, chinini. Ayan, laloy muna natin para yung mga na sumali sa ating games eh, kinakabahan ng konti. Ayan, dapat nakatutok guys yung ano dito ha. Yung mga sumali sa games natin na to ha, na parapol. Oh, ito ang ating labuyo. Napaka-pogi niyan guys oh. Konting pabait na lang to guys. Alaga ko naman na to eh, oh, di ba? Oh, di ba? Oh, ayan, binatilyo siya. Ayan yung kanyang taheg, oh. Yan, sigurado pang nanlaban to, sobrang tapang na ito at sa inyo na to magiging matapang. At sa mga, kunyari, meron ako nabunot na malayo, para malaman nyo na agad. Kung malayo kayo at hindi nyo kayang i-claim dito sa bahay, pwede natin pag-usapan, i-PPM nyo lang ako. At so, bigyan na lang kita ng GCash kung hindi kaya talaga. Para yung panalo mo ay damang-dama mo pa rin. Kasi kung mahirapan ka mag-claim at mag-travel pa dito sa Nueva Ecija, Palayan, eh, so GCash na lang natin yan. Para wala nang kahirap-hirap na pumunta rito. At isa lang ang sign nun. Pagka may nabunot akong hindi kayang pumunta rito, eh talagang hindi sa atin pinapaalis tong alaga natin labuyo. Ganun lang. Pero kung kaya nyo i-claim, no problem. Pumunta lang kayo dito sa Palayan. At hanapin nyo lang ako dito sa Barangay Atate, Nueva Ecija. Pagtanong nyo lang sa aming barangay, kilala naman ako dito. Sabihin nyo lang yung Jefferson Perry o kaya yung vlogger ng Atate. Katarget Vlogs. Yun lang. So, wala na natin papatagalin to at bubunutin na natin para malaman natin kung sino talaga ang nanalo dito. Ialog na natin ang ano, 5 lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sumobra na tuloy ako. Game na.
Sino kaya ang maswerteng mananalo? Pipikit tayo. Eto na guys. May nabunot na akong isa. So, saan man natin ito ilalagay? Dito na lang pala. Hawakan na lang natin to. So, sino kaya ang maswerteng nabunot at nanalo ng ating pa-raffle na labuyo? Sino kaya to? Sino kaya to ang maswerte? So, handa na ba ang lahat? Ayan, wala pong kadadaya. Ito po binunot natin ha. Nandiyan po kayo. At sino kaya to guys? Teka lang, medyo maliit yung mga sulat ko. Ayan. Ayun! Ang nakalagay dito ay si Bon J. Garcia! <laughs> Ikaw ang nanalo ng ating labuyo! Ayan. Pakita natin dyan guys. Yan, nakikita ba sa screen? Napakaliit kasi ng ano ko, ng sulat ko, tsaka napaka-cute pa. Yan. Ang nakalagay dito si Bon J. Garcia. Ayan, pakiklaim mo lang dito brother sa Barangay Atate. At kunin mo lang dito sa akin. At free-free na to. Sa'yo na tong labuyo natin. Ayan, binatilyo to at sana alagaan mo to ng mabuti. Brother, alam ko lalaki yan. Lalaki siguro yung nabunot natin. Lagay lang muna natin baso doon. Aray ko. Ayan. Payo ko lang sa'yo, alagaan mo to ng mabuti. Napakaganda ng labuyo natin. Promises. Ayan. Yan, congratulations! Bon J. Garcia! Ikaw ang nanalo ng ating labuyo. Ayan, i-claim mo na dito sa ano natin. Ang free ko palang araw dito, Sunday. Ayan. Puntahan ninyo ako dito ng Sunday. Yun lang. Yun lang ang free ko dito, Linggo. Ayan, pakiklaim mo na to, brother. Yan, maraming maraming salamat pala sa mga nag-subscribe, nag-share ng video natin na to, at sa mga bago pang nagsasubscribe sa atin at magpa-follow. Maraming maraming salamat po sa lahat ng suporta ninyo at hindi natin ito mararating na hindi dahil din sa inyo. Yan, maraming maraming salamat mga katarget at sa patuloy na suporta at patuloy na nangangarap na kung saan ako makakarating. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo. Ay, nako, thank you Lord din, siyempre. At yun lamang po, ingat kayo and God bless. Bye-bye. Share mo tong video na to ha. Sige na, please. Bye.